Is, wala pa namang billion dollars yan. Sante will make, make it a billion dollar. But talking about global market, maybe half a billion dollar. Barley alone. Yun nga lang kasi pag barley, hindi namin mas, uh, hindi namin mas-specify kung ano specific barley because talking about barley, mas kilala yung barley greens eh, than barley grass. Eh, yung statistics sa market, it's simply barley eh. So, yung mga nasa half a billion dollars yan globally. The vision of Sante, uh, malayo pa naman to. Siguro mga five years from now, we wanted to be the first ever Filipino direct selling company who can become a multi-billion dollar organization with barley as the major product pa rin. Diba? The goal of Sante is to be the barley authority that someday, whenever people use barley, they will think of Sante. When they hear about the word Sante, hmm, it's barley. It's from the Philippines. So yun yung vision namin.
Pero sir, can you give us like a ball figure, like from a couple of years, from let's say, is it ten or to thirty percent increase when it comes to the sales of barley?
Okay. Uh,
On your on Sante alone.
our, our, our peak, yung pinakamalaki namin, syempre, middle of pandemic. When people are scared to, you know, to, to get COVID and to die, di ba? Ang peak namin is twenty twenty-one. Alright, twenty twenty-one, twenty twenty-two, nag-stagnate ng konti. Simply because, um, ang nakita nga namin, hmm, bumaba ng konti ang benta. Simply because maybe a lot of people who's health conscious before pandemic, right now, naglaylo ng konti. Sales is, is still stable. Very stable pa rin yan. Pero peak is twenty twenty-one. Drop ng konti, konting drop lang naman. But of course, nakikita na namin yung growth. Simply because yung, yung market namin before pandemic is still our market. Hindi naman nawala yun eh. Right? Hindi naman nawala yun. But right now, ang sabi ko nga sa mga business owners namin, ang key natin dito is not only to rely dun sa presence natin sa Philippines. We have to build this business globally. And that's what we're doing right now. So we're growing in the global market. And that's the reason why we expected an increase of around you know, thirty, forty, fifty percent by twenty twenty-six.
Um, how, like, let's talk about the
Let's attract Filipinos by giving free clinics. And during those free clinics, let's do free educational programs by teaching them not only on barley grass, but the value of health and wellness. That's one thing that we can do. Number two, we're heavy into sports. I think right now we have the biggest running event in the country. Uh, we're the title sponsor of the Sante Barley Trilogy Run Asia. eighteen races yan all over the Philippines. And, uh, our last race, thirteen thousand runners. That's the biggest by far in the Philippines. Why, we, why did we go into running? Simply because a lot of people loves to have an active lifestyle. We just like to show them that Sante, kasama nila yan towards having a healthy and active lifestyle. Okay? Ang dami pa. So, ang daming campaign na gagawin ng kumpanya. Um, we have a billboard. EDSA, yan. But for me, that's not the main thing. The main thing is heavy on digital marketing. Sante will be he- investing heavily on digital marketing because alam namin yung market nandyan eh. Everyone is into their cell phones, reading social media, post messages. Doon namin gustong i-campaign yung value of health and wellness.
Thank you. And my question for Sir Melchor, um, Sir Joel, Miss Eds, um, kung meron mang mga halimbawa nahihiya pa magbenta sa ngayon, gusto pa lang magsimula, ano yung tips na mabibigay niyo? Very briefly po. Ano yun?
Um, my name is Melchor, uh, a former merchandiser for eight years. Kahit na nasa corporate world ako, um, pag sinabing benta, so mahiyain talaga. And sabi ko nga, um, uh, why I love Sante? Because uh, Sante uh, teach you not just to become, not just a salesperson, but uh, to become a better person. Katulad ko, mahiya, mahiyain ako dati, pero kumapal yung mukha ko. So, ang ganda ng impact ng community kasi yung uh, yung yung focus kasi is not just to, kumbaga, sa ibang tao, kumbaga focusing the best version of yourself. So yung tip ko sa mga um, uh, mahiya magbenta, uh, practice lang ng practice, okay? Kasi pag wait, ang daming tip, pag wala kang execution, talagang walang mangyayari eh. So, eh, based to sa experience ko na mahiyain. So, ang ginawa ko, hindi ako uwi ng bahay pag hindi ako abot ng four to five persons every day. So, siguro sa araw-araw mong ginawa yan, kahit na mahiyain ka, talagang kakapal yung mukha mo. Oo. So, just be consistent na kumausap ng tao, even offline or online.
By the way, Melchor, you're from where? Saan ka, tiga saan ka?
Mindanao.
Tiga Mindanao siya. Ah, pagyayabang ko lang itong tao to. And apparently last year, he is our number one di- distributor in the Philippines. He's from uh, Mindanao. Grabing sumuyod yan sa mga lugar na hindi natin pupuntahan. Ganyan kasipag yan. Kala mo dati, di ba, lulubog na yung bangkang sinasakyan mo, di ba?
Oo, sabi.
So, yan yung, may, di- di- of course, these are <laughs> our top leaders. Usually, every year naman, nagpapalit-palitan lang sila. But, uh, hindi ko ma-imagine gawin yung ginagawa nila. Kaya, for me, these are the superheroes in Sante. Ang dami ng, ang dami ng nabagong buhay naman yan. More than a product, ha? Ang dami nilang na-inspire na tulungan in their business. Because in Sante, it's not only about selling products. Eh. Bonus na lang yun, it's about helping people learn how to do business, how to build the network, not only in the country but globally. They serve as an inspiration to everyone. So yung mga mag-aakalang itong mga simpleng taong ito, mga natatas sa buhay nito, sobrang titindi, sobrang lalaki. So I love their stories. They are, these are our superheroes in Sante.
Miss Eds.
Mike Door.
Ayan. Sa mga ano po, no, sa mga ah, natatakot pa magbenta or pasukin yung, yung ganitong mga negosyo, no. Ako po talaga is isa sa pinaka-negative talaga. Pagdating sa kung ano-anong mga negosyo, basta pag sinabing magbebenta-benta, sobrang negative ako. Kaya wala pong nakapag-invite sa akin sa kahit anong business opportunity. Ah, nagkataon lang po magaling talaga yung nag-invite sa akin. Pinangakuan ako ng merienda.
Sa, tapos, doon po nag, ano, doon po nagsimula ang lahat. Hindi po ako nakalabas sa training room ng Santé Barley. So, hindi ko po talaga linya yung magbenta-benta. Ayokong magbenta. Pero, ang tip ko po sa mga ah, hindi rin po na, mahilig magbenta, no? Number one, um, pumili ka ng tamang kumpanya na merong mga tamang ano, mga training para ma-develop ka na maging better version ng sarili mo. Kasi ako po, hindi ako nagbebenta-benta before. Pero nung na-discover ko yung Santé Barley opportunity at merong mga tamang tao na nagturo sa akin, nasabi ko na, ah, madali lang pala. Ah, kaya ko pala. So, ang kailangan lang pala, huwag kang matakot na humanap ng tamang opportunity or tamang company like Santé Barley dahil merong mga tamang tao doon na magga-guide sa'yo ano yung tamang gagawin. Kagaya ko po, ordinaryong tao lang ako. Sobrang mahiyain ko po. So, sobrang mahiyain ko. Lahat po nung nung nandun sa training room, nung nag yung, nama, yung mga nagto-talk, mga nag-speak, lahat po yun halos nilalait ko po talaga. Ginajudge ko talaga. Actually, yung katabi ko po, si Mentor Gab, siya po yung isa sa nagto-talk nun. Isa po talaga siya sa nilalait ko kasi sabi ko, talaga ba, totoo ba yan? Sinisales talk lang ako para mag-join ako sa, sa ganitong business. Pero ngayon po, asawa ko na po siya. No? <laughs> Ayan, so, ah, ano, alam niyo po, ang nakakatuwa po dito, no? Ah, yung ano po, yung ah, pagtatry ko, na aralin po yung ganitong opportunity, itong Santé Barley, ito po yung nag-open pa ng mas maraming na-discover ko na potential. Kaya sa mga natatakot po na, di ba, gawin yung ganitong business din, malay mo, kagaya ko po, yung one time ko na pagtatry, di ba, ng ganitong business opportunity, yun pala yung makakapag-open pa ng iba't ibang, di ba, experiences, di ba, pagbabago sa buhay natin, kagaya po namin. Akala ko po, pangbenta-benta lang po ako. Ito na po yung nagbigay sa amin ng free travel. Imagine niyo po, ang gusto ko lang extra income po dito eh. Aralin yung pagbebenta para maka magkaroon ng extra income. Dinala po ako ng Santé Barley sa thirty-two countries. Binigyan ako ng mga sasakyan, binigyan po kami ng mga property. At ang pinakamasarap po dito, ang, ang, ang dati pong E D S na wala pong direksyon sa buhay. Walang impact po. Walang, kumbaga walang purpose. Alam niyo po, hindi lang po sa Luzon, Visayas at Mindanao, hanggang international po, pinapadala po tayo para po makapagbigay po ng inspirasyon. So, malay mo, di ba, yung kinakatakutan mo ngayon na business or pagbebenta, ito yung magbigay sa'yo ng lifetime, di ba, na changes sa buhay mo at makakapagbigay ka ng impact sa buhay din ng maraming tao. Kagaya ko po. So, kagaya po ng aking mga kasama po dito na top leaders, lahat po kami mahiyain lang din po, di ba? Subukan mo lang, di ba? Paano mo malalaman kung hindi mo susubukan? Tama ba? <laughs> Ayun lang po.
If I may ask kung ano yung ginagawa mo before?
Ako po ay isa pong ordinary office staff. Office staff po.
Dagdag ko lang po, no? Sabi niya, it changes lives, di ba? Yung Sante. And also, it creates destinies. <laughs> Eh, kasi ano eh, thirteen years ago eh, the, the day na nagsabi siya ng yes, sign up siya, eh, ako din na-recruit niya sa puso niya, di ba? <laughs>
Ako si si Joe.